Ano ang mas masakit? Ang magsuot ng masikip na bra o ang magpamammogram? Alam nyo ba na isa ang Pilipinas sa mga bansa na patuloy na tumataas ang kaso ng cancer? Ayon sa datos ng GLOBOCAN noong twenty twenty-two, mahigit one hundred eighty-nine thousand ng Pilipino ang may bagong cancer at mahigit one hundred thirteen thousand ang pumanaw dahil dito. Nakakatakot isipin, di ba? Pero alam nyo ba na maraming kaso ng cancer ang maaaring maagapan kung maaga itong matuklasan? Dito pumapasok ang kahalagahan ng early cancer screening. Isang malaking hakbang para madiskubre ang cancer bago pa ito lumala. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mahalagang numerong ito at kung ano ang pwede natin gawin para mapababa ito, lalo na ang breast cancer. Unang-una, pag-usapan natin ang pagkakaiba ng incidence at mortality. Ang incidence, ito ang bilang ng mga bagong kaso ng cancer sa isang taon. At ang mortality naman, ito ang bilang ng mga namatay dahil sa cancer sa parehong taon. Ang GLOBOCAN ay isang proyekto na tinataya ang bilang ng mga bagong cancer at ang bilang ng mga namatay dahil dito sa buong mundo. Ginagamit nito ang datos mula sa mga rehistro ng cancer na nakabatay sa populasyon at sa mortality database ng World Health Organization. Dito sa Pilipinas, sa one hundred eighty-eight thousand na bagong kaso, mas maraming babae ang naapektuhan. eighty-three thousand dito ang mga lalaki at one hundred five thousand naman ang mga babae. Ayon sa incidence o bilang ng bagong kaso, top three para sa mga lalaki ang lung cancer, colorectal cancer, at prostate cancer. At para naman sa mga babae, breast cancer, colorectal cancer, at cervical cancer. Pero para sa parehong kasarian, nangunguna pa rin ang breast cancer, kasunod ang lung cancer at colorectal cancer. Makikita natin ang breast cancer ang may pinakamataas na kaso sa buong Pilipinas. Ayon naman sa mortality o bilang ng namatay, top three para sa mga lalaki, nangunguna ang lung cancer, liver cancer, at colorectal cancer. Para naman sa mga babae, number one ang breast cancer, lung cancer, at colorectal cancer. Pero para sa parehong kasarian, una ang lung cancer, kasunod ay breast cancer at liver cancer. Kung ikaw ay na-diagnose ng early stage cancer, may pag-asa ka pa maging cancer-free. Ayon sa datos, ang five-year survival rate o ang posibilidad na mabuhay ng hindi mababa sa limang taon matapos ang ma-diagnose ay malaki ang pagkakaiba depende sa stage ng cancer.
Ang stage zero o stage one, malapit sa one hundred percent ang tsansang mabuhay. Ang stage two, umaabot ng ninety-three percent ang survival rate. Kung stage three, nasa seventy-two percent naman ang posibilidad ng panggaling. At kung stage four, bumababa ito sa twenty-two percent. Stage four, pagka sinabi natin na kumalat na ang cancer sa ibang parte ng katawan. Makikita natin na kung maagang matuklasan ang cancer tulad sa stage zero hanggang stage three, may malaking posibilidad na gumaling ng tuluyan, lalo na kung mabibigyan ng tamang gamutan. Dito pumapasok ang kahalagahan ng early screening. Ang regular na pagsusuri gaya ng breast self-exam, clinical breast exam at mammogram. Ito ay makatutulong para matukoy ang cancer sa mga mas maagang yugto. Tandaan, habang mas maaga itong nadidiskubre, mas mataas ang tsansang malabanan at malampasan ng sakit. Ang cancer ay hindi hatol ng kamatayan. Sa tulong ng maagang screening, tamang impormasyon, at maagap na aksyon, maraming buhay ang maaring maligtas. Ano nga ba ang screening? Ito ba yung parang stalking? Pero legit, ang screening ay ang proseso na paghanap ng sakit bago pa ito magkaroon ng sintomas. Para siyang detective work pero sa kalusugan. Bakit ito mahalaga? Dahil ang maagang pag-detect ng breast cancer ay maaaring magbigay ng mas malaking chance na magamot ito ng mas maaga at mas epektibo. Sino ang nasa panganib? Lahat ng babae. Oo, kahit lalaki pwede magkaroon. Pero mas mataas ang may mga family history o ang may mga genetic predisposition. Mas mataas ang tsansa sa edad fifty pataas, pero hindi ibig sabihin exempted ang mga mas bata. Payo ni Doc, mas okay ang maging stalker sa kalusugan kaysa sa ex. Mas malaki ang chances na matutulungan ka. Okay, so paano nga natin matutuklasan ang breast cancer ng mas maaga? Good news, may mga simple pero epektibong paraan para masuri ang ating kalusugan. Heto ang mga screening methods na dapat mong malaman. Una, mammography. Ito ang pangkaraniwang screening test na ginagawa for breast cancer. Gumagamit ito ng x-ray para makita kung may abnormal na bukol o pagbabago sa loob ng suso. Oo, may konting pagpipiga pero saglit lang yan at sobrang laking tulong nito sa maagang pagtuklas. Pangalawa, ang M R I o ang Magnetic Resonance Imaging. Ginagamit naman ang M R I para sa mga itinuturing na high-risk individuals. Halimbawa, yung may mga family history ng breast cancer, mas detalyado ito kaysa mammogram. Kaya malaking tulong para makita ang mga hindi agad napapansin sa regular screening. Pangatlo, ang breast self-exam. Ito kayang-kayang mong gawin kahit sa bahay. Ang breast self-exam ay isang simpleng paraan para masubaybayan ang kalusugan ng iyong suso. Ginagawa ito buwan-buwan, pitong araw pagkatapos ng iyong regla kung may buwanang dalaw ka pa.
At kung menopause ka na, piliin ang parehong araw kada buwan para mas madaling tandaan. Narito ang hakbang na dapat mong sundan. Number one, obserbahan ang sarili sa harap ng salamin. Tumayo ng tuwid sa harap ng salamin at tignan ang iyong mga suso. Suriin kung simetrikal ang laki at hugis ng mga ito. Normal lang na hindi eksaktong magkapareho ang magkabilang suso. Pero mag-ingat kung may napansin kang hindi pangkaraniwang pagbabago tulad ng pamamaga, pagbabago sa balat gaya ng pangungulubot o pagkakaroon ng dimples, pagbabago sa utong tulad ng pagbaliktad papaloob o palabas ng di pangkaraniwang likido or discharge. Pangalawa, kapain ang iyong suso habang nakatayo or nakaupo. Gamit ang tatlong daliri ng iyong kamay, dahan-dahang kapain ang iyong suso sa pabilog na galaw. Simulan mula sa labas papunta sa gitna. Siguraduhin makapa ang buong bahagi ng suso pati na ang ilalim ng kilikili. Para mas mapadali, subukang itong gawin habang naliligo dahil mas madali itong gawin kapag basa at madulas ang balat. Pangatlo, ulitin ang pagkapa habang nakahiga. Habang nakahiga, ilagay ang isang kamay sa likod ng iyong ulo at gamitin ang kabilang kamay para kapain ang suso sa parehong paraan. Ang posisyong ito ay nakatutulong para mas madaling makapa ang mas malalalim na bahagi ng breast tissue. Ano ang mga hahanapin sa self-breast exam? Kung makapansin ka ng bukol, pamamaga, pananakit, pagbabago sa balat, o paglabas ng di karaniwang likido or nipple discharge, huwag itong ipagsawalang bahala. Agad na kumonsulta sa doktor para sa masusing pagsusuri. Pang-apat ay ang clinical breast exam. Ito naman ay ginagawa ng isang health professional. Sinusuri nila kung may bukol o anumang pagbabago sa iyong suso na posibleng senyales ng cancer. Regular na gawin ito lalo na kung ikaw ay nasa tamang edad o may risk factors. Tandaan, hindi lahat ng bukol ay cancer, pero mas mabuti ng maagap kaysa magsisi sa huli.
Wow.
Pag-usapan naman natin kung sino-sino ang dapat nagpapa-breast cancer screening. Alam nyo ba na may tamang edad at tamang paraan para magpa-breast cancer screening? Hindi kailangan hintayin ang mga sintomas para kumilos. Narito ang tamang screening schedule para panatilihing maagap at ligtas. Kung ikaw ay twenty-five taong gulang pataas, dapat mo nang simulan ang pagiging breast aware. Ano ang mga dapat mong gawin? Una, self-breast awareness or yung self-breast exam buwan-buwan.
Pangalawa, clinical encounter every one to three years or yung clinical breast exam na ginagawa ng isang health professional. Kung ikaw naman ay forty years old and above or forty anyos na taong gulang, mas lalo nang dapat tutukan ang regular na pagsusuri, lalo na tumataas ang posibilidad ng breastcancer habang nagkakaedad. Narito ang mga dapat mong gawin. Una, self-breast awareness buwan-buwan. Pangalawa, clinical encounter every one to three years. At pangatlo, ang annual mammogram. Oo, tama. Ibig sabihin, taon-taon ka dapat magpa-mammogram. Ang mammogram ay isang espesyal na x-ray ng suso para matukoy ang maliliit na tumor bago pa ito maramdaman. Taon-taon ito ginagawa simula sa edad na forty pataas. Payo ni Doc, ang breast cancer screening ay parang pag-stalk sa ex mo. Mas mabuti nang malaman mo kung may something na di ka nais-nais kesa sa bandang huli ka pa mabigla. So, ano ang susunod na hakbang? Simple lang, ang magpa-schedule na ng check-up. Lalong-lalo na kung nasa tamang edad ka na para sa regular screening or kung meron kang family history ng breastcancer. Tandaan, hindi dapat katakutan ang pagsusuri. Mas mabuting makasigurado kesa nasa huli ang pagsisisi. At hindi lang ito para sa'yo. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, at kapwa kababaihan para mas marami pang Pilipino ang maging breastcancer aware. Sama-sama nating palakasin ang kaalaman para mas marami ang maligtas ng maagang pagtuklas. Kung gusto niyo pang malaman ang iba't ibang health tips para maging healthy, malusog at ligtas, huwag kalimutang i-like ang aking video. Mag-subscribe na rin kayo sa aking channel at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated kung may mga bago tayong video. Kita-kits sa susunod natin na video, mga Cancer Warriors. Tandaan, early detection saves lives. Stay safe and stay aware.